Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 26 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Castilo. Kamusta? Si San Castilo ay madalas na iniuugnay kay Santa Irene ng Roma. Si San Castilo ay isang opisyal ng imperial na bantay sa Imperyong Romano noong ika-3 siglo. Siya ay isang Kristiyano at madalas na nagtatago ng mga Kristiyano na pinahihirapan sa kanyang tahanan. Nang malaman ng mga autoridad ang kanyang pakikilahok sa Kristiyanong gawain, siya ay inaresto at hinatulan ng kamatayan. Ayon sa tradisyon, si San Castilo ay dinahas at sa huli ay pinatay dahil sa kanyang pananampalataya. Sinasabi na siya ay itinapon sa isang balon o inilibing ng buhay. Ang kanyang pagpapakasakit ay pinaniniwalaang naganap noong panahon ng paghahari ng Emperador Diocletiano noong simula ng ika-4 siglo. Narito ang isang panalanging alay kay San Castilo. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa patotoo ng pananampalataya ng iyong alagad, si San Castilo, na nagbuwis ng kanyang buhay upang ipagtanggol ang mga Kristiyano na pinahihirapan. Bigyan mo kami ng biyaya na magkaroon ng tapang na sundan ang kanyang halimbawa ng pagmamahal at pagtatalaga sa iyo kahit sa mga panahon ng kahirapan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Teodoro, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.